Okay, shoutout po Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. At sa iba't ibang panig ng bansa. Okay, shoutout po sa lahat. At siyempre, shoutout lagi kay Bro Tabs Tabonyag. Okay. Vlogs. Okay. Isuportahan po natin ang kanyang vlog. Pero bihira ako na rin nakikita nagba-vlog. At kasi kaya bihira lang po makapag-vlog kung saan-saan po akong lugar na pupunta, no? Ng gamot sa Candelaria, sa Pagsanjan, sa Banahaw, minsan sa Zambales. Kaya bihira po ako makapag-vlog. Eh siyempre, ang video ko, hindi ko naman yung mga gamutan ko, hindi ko naman binibideo. Bahala na sila mag-video. At shoutout din pala sa ano, no, kay Idol Catis Closer na taga Europe, ako, Austria. Okay, shoutout. Tsaka sa Japan kay Bro Jomar. Okay, shoutout sa iyo at maraming salamat sa ibibigay mo rin. At natanggap mo rin yung ibinigay ko sa iyo. Okay, ingatan mo yan, bro. Okay, shoutout. Tsaka kay Ervin Clark. Ito, kagagamot ko lang yung tatay niya, nasa ibang bansa rin. Ang gamutan pag nasa ibang bansa, no, kumbaga, pag ginamot ko, matatanggal ko yung sakit, no, na gawa ng kulam, matatanggal po yun. Pero, bibilang kayo ng mga ilang, ano, baka, ano, kumbaga, pwede kulamin uli, ano. Pero, matatanggal po natin, paunang lunas po, no, mas maganda po kasi yung magagamot ko sila ng personal, no, mas maganda. Para magigilitan yung mangkukulam, na, para tuluyan na hindi na kayo makulam. Okay, yun lang po yun. Matatanggal natin yung ano, yung sakit ninyo. Pero kung ano, mas maganda, puntahan nyo ako, okay. Tapos, shoutout po dito kay, dun sa kay, ano, kay Ian.
Ian Estelita, taga Anak Pawis.
Okay, shoutout din kay Ian Espilita ng taga Anak Pawis dyan sa may Floodway. Okay, maraming maraming salamat sa kanya. Dahil nung nasira ang aking motor, okay, papasalamat po ako. No? Papasalamat po ako sa kanya. Pasensya na po kahit nakahubad ako, mainit po rito sa amin. Ito, kahit umuulan, mainit kasi sa kulong na kulong. Okay, nung nasira ang aking motor, nag-ano siya, inalok niya kaming hatakin, ano, kasi magtutulak po kami ng motor. Ang layo sa Floodway, ang haba ng Floodway na yan. Eh, ang tutulakan namin, malayo yung paggagawaan eh. Magandang loob siya sa amin, okay. Hinatak po yung motor ko kasi ang motor ko nasira yung padyakan eh, nasira eh. Eh, yung post button ganun din. Nasira na. Eh, yun, nagmagandang loob, tinulungan niya kami. Total birthday niya nung araw na yon.
Talagang hinila kami hanggang sa may pagawaan. Iniwan kami hanggat yung may gagawa ng motor. Maraming maraming salamat sa kanya, Ian Espelita. Okay, shoutout sa iyo. At sa magandang loob na ipinagawa yung, hinila mo yung aming motor para maipagawa, ano. Maraming maraming salamat sa iyo. Okay, ngayon guys, bali ano, may mga hindi ko mababati, ano, pasensya na po kayo. At yeah, siyempre shoutout sa ano ko, mga ka-GC. Okay. Yung isang GC ko, binuwag ko na. Okay. Bali, dalawa na lang GC ko. Tatlo pala. Tatlo pa. Dalawa na lang. Tama, dalawa na lang. Mahirap po kasi maraming tinuturuan, no? Okay. Nakabukod yung mga kababaihan, nakabukod yung sa aming grupo, iba. Yung sa mga bagong tinuturuan at sa mga nakatapos na. Okay, shoutout sa kanila. Okay, at dun sa ano, yung mga bagong sali. Tuloy-tuloy lang tayo, ha. Okay guys, bali bukas may gagamutin ako bukas. Sa Pampanga na naman ako bukas. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I-testing ko lang kasi to, matagal nang hindi ko na gagamit tong mga to. Isa lang kasi halos nagagamit ko, ito isa. Ito guys, itong isa na to nagagamit ko. Tsaka ito. Ito lang, mga nagagamit ko. Pero yung mga ano, yung ibang gamit ko, hindi ko naman halos lahat isinusuot, no? Kasi ano, masyado mabigat, no? Bigat. Ito lang, mabigat to eh. Ewan ko, baka kalahating kilo o 1/4, o mahigit sa 1/4. Ang bigat po. Ito, itong santo. Ito yung Infinito de Dios, no? Infinito. Yan. Iba pagkakagawa niyan. Yan. Yan. Tapos, at itong mga iba na to, mga tetestingin ko kasi, no? Kaya nandito, tetestingin ko yan. Ito yung guys. Yan. Kita niyo po ba guys? Yan. Mga tetestingin ko kasi. Okay guys. Yan po ang aking mga gamit, no? Bali yan ay Ito ay ano, tawag dito. Gunting, siyempre, bakal yan, no? Bakal. Okay. Yan. Ibig sabihin, talagang dikit na dikit ang magnet. Super magnet to. Ibig sabihin, ay, talagang sobra lakas ang dikit nito, no? May itong mga medalyon, ewan ko lang, ano, meron talagang hindi talaga dumidikit at merong konti lang ang dikit. Depende siguro sa tanso, ano? Tulad niya, mga hindi dumidikit yan. Yan, mga dumidikit yan. Ito, dumidikit din. Konti lang. Ayan, o. Konti lang, no? Dahil po yan, lumalakas ang dikit yan pag yung nadadasalan. Yan. Ayan o, ayun, dumikit yung isa. Guys, dumidikit yan. Yan. Pasensya na kayo at madilim sa itong aking ano. Ayan o, dumikit o, guys. No? Super magnet kasi ang ating gamit. Pero kung ordinaryong magnet ay hindi naman siya masyadong didikit, no? Ayan, mga nagdidikitan yan. Ito, mas madikit din. Yan, guys. Ayan. Pero yan po ay walang bakal, no? Walang bakal. Yan. Ito ay wala. Yan. Yan, guys. Bali, ito yung ano yan. Ang likod nito, ito kasi, ano ko lang to, gawa ko lang to ha. Ang likod nito ay medal. Medal yan. Pero may nakasulat yan dyan na orasyon dito. Ewan ko kung makikita niya, may nakasulat yan dyan. Hindi ko na nga mahalos mabasa. May orasyon, pati rito sa libro na to. Itong libro na to may nakasulat ding orasyon eh. Hindi ko na kung ano yung nakasulat na yan. May mga nakasulat yan na orasyon, no? Yan guys. Yan. Yan. Ngayon guys, may ano ko. Ito kasi ang bagong gawa ko ngayon, itong isang to. Ewan ko makikita nyo kasi ang hirap mag-video ng ano. Testing natin dito ha guys. Ito po karayom, ano? Karayom to, karayom. Nakikita nyo po ba karayom? Yan, karayom. Yan. Yan, karayom. Kasi ang karayom, yan. Ito, yan, karayom.
Yan, may tutusok natin sa gitna, no? Yan, oh, yan. Kumbaga, walang react. Pasensya na po kayo. Ang hirap pong mag-video tapos may ginagawa. Yan. Kaya nating itusok dito sa gitna. Yan. Yan, dito. Yan. Ito pa. Dito naman sa kabila, tetestingin natin ang karayom. Ito. Magalaw lang po ang aking kamay. Yan. Yan, ibig siya. Yan, natutusok sa gitna. Nakikita niyo po ba? Yan. Etong isa, hindi po yan tutusok sa gitna. Ewan ko, sana nakikita nyo kasi ang liit ng karayom ko. Sana ba yan? Ito yung aking karayom. Yan po ay lumilihis. Yan. Lumilihis po. Mahirap pong ipakita sa video kasi magalaw po yung aking kamay. Maganda nito, may lagayan eh. Magalaw po yung kamay ko. Hindi ko maitusok sa gitna. Hindi ko po maitusok sa gitna. Lumilihis po, lumilihis. Kikita niyo po ba? Ayan na guys, oh. Lumilihis po siya. Kung paibabaw, may kakaiba rito eh, guys. Ayan to guys. May kakaiba tong kwintas na to eh. Ewan ko ba, magulo. Isinesentro ko sa gitna, ayaw. Umiiwas guys, umiiwas. Ano, umiiwas. Umiiwas siya. Hindi ko malaman kung paano ano kasi yung dilim. Ayaw tumusok sa gitna. Ayaw tamaan ng libro. Balik na rin natin. Ayaw, ayaw. Ito.
Kasi kung yan eh magnet, didikit dapat to eh. Dapat didikit dapat tong ano ko, umiiwas siya eh. Umiiwas. Ayaw, ayaw. Hirap dapat to may lagayan para ano eh. May sabitan. Mahirap mag-testing guys. Ganito. Ano yun natin. Ang hirap, mahirap mag-testing no. Mahirap mag-testing. Ewan ko lang kung pahawak no. Ang hirap kasi may hawak na camera, may cam. Tapos, yan guys. Yan. Yan ito. Hindi yan ano ha. Itong inano ko, oh. Yan, para kitang-kita ha. Kasi hindi ko makita, madilim eh. Para makita nyo. Ang hirap eh, ano eh. Yan nasa camera. Ayaw siyang dumiretso ng tusok, no, sa gitna. Lumilihis siya guys, lumilihis. Lumilihis. Hirap ipakita eh. Yan. Yan. Para siyang may magnet eh. Yan o, lumilihis. Ayaw matusok dun sa mata. Lumilihis talaga siya. Medyo iksian ko pa ng konti. Kasi masyadong magalaw pag mahaba yung tali. Yan guys. Ito maiksi na to. Yan ha. Para kitang-kita. Itutusok natin sa gitna. Sa mata. Dahan-dahanin natin baba. Hindi ko po ginagalaw yan kung saan gumagalaw guys. Kahit dito, parehas.
Ito yan, ito. Haba natin konti. Ayan. Yun sinulit. Hirap pakita sa camera. Ayaw tumusok sa libro eh. Tinutusok ko sa libro, ayaw. Lumilis sila eh. Ah, lumilis siya. Oo. Yan, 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 yan. Ayaw matusok. Gumagalaw siya. Ang hirap ipakita ang sample. Gagawa ko ng sabitan. Wait lang. Yan guys, bali nakikita nyo ba yung ano? Yung karayom. Liit eh. Yan, ito. Tinali ko na rito sa bakal, no? Dito sa bakal na to para makita niyo yung karayom. Kasi sa kamay ko, nanginginig ang kamay ko eh. Baka sabihin nyo, ginagalaw ko. Ay, umiiwas yung karayom. Umiiwas. Yan. Pinatatama ko doon sa libro, yung ano, yung librong drawing eh, ayaw. Umiiwas. Umiiwas siya. Umiiwas. Ayan guys, umiiwas lang siya. Oh. Kung magnet, didikit, no? Kung magnet, didikit siya. Umiiwas eh. Ayan oh, umiiwas. Yan. Ayaw talaga. Ayaw tamaan yung pinakalibro sa gitna. Ayaw. Ayaw. Ayaw doon sa libro. Ayaw dumikit doon sa libro.
Ayaw. Ayaw. Ayaw siyang ano, pero kasi kung ano, didikit yan, kung magnet yan ha. Kung didikit yan, dapat, kung yan ay magnet, didikit po yan ha. Ito'y bakal ito eh. Yan. Ayan oh. Wala po, ano. Oh. Kung ano, didikit sana, ano. Yan. Oh, ito, wala naman yung mga yan. Okay. Kung may magnet yan, didikit sila, kailangan dito sa gunting, no. Oh. Wala ah. Walang magnet po yan, guys. Ito kahoy ito eh. Ito kahoy, no? Okay. Ito kahoy. Ito yung ano, tawag dito sa kahoy na ito. Yung Kingswood, yung mabangong kahoy. Yan. Ito mga ano na to eh. Plastic na to mga to eh, no? Yung beads. Wala po magnet yan, guys. No, kung magnet yan, didikit po yan, no? Ito kasi, kung yan yung magnet, gatong kalakas yan. Naku, ito. Kung magnet, no? Ang hirap tuloy yan, eh. Yan. Pero yan, ito kasi, ayan, oh. Itinataboy ng kwintas yung, ano, yung aking, ayan, oh. Tinataboy siya. Kumbaga, yan, tinataboy. Ayaw siya dun sa ano. Baka sabihin nyo, ginagalaw ko, kaya nga itinali ko kanina. Yan, i-steady ko kamay ko. Itaas natin muna para hindi, ano, magalaw. Ayaw talaga, sa gilid pumupunta, oh. Hindi mapunta sa ano. Ayaw. Kasi itong iba, tinan mo to. Tingnan niyo po ito. Ito kasi pag inano ko, ayan, oh. Mapupunta yan sa gitna, oh. Ayan, mapupunta sa gitna. Ibig sabihin, yan. Nasa gitna. Ito. Ayan, nasa gitna. Ito lang, hindi mapunta sa gitna. Lakas ka agad, eh, oh. Lumalayo na agad siya, oh. Ayan, oh.
Parang may magnet siya. Ayaw mapunta doon sa gitna. Lumilihis. Lumilihis siya. Lumilihis. Yan, lumilihis. Ayaw talaga mapunta sa libro. Kahit ano ko yan, dalhin ko siya doon, ayaw. Ayaw talaga. Lumilihis talaga siya. Ay, nako. Hirap i-testing po mga guys. Okay. Bagong gawa ko kasi, ano siya, pinaltan ko ng tali. No? Yan. Kahit pa paano meron siyang ano ha, bertud. Okay. Mahirap lang mag-testing kasi gawa ng yung madilim tapos hindi makita. Mahirap talaga guys. Gusto ko talaga ipakita sa inyo ng ano eh, maganda pag personal kasi ayan. Ayan o. Ayan o. Hindi, ayaw niya mapunta dun sa libro. Umiiwas. Hindi ko lang siya makuha ng magandang focus ng camera. Lumilihis talaga. Okay guys. Hanggang dito lang. Pinakita ko lang. Nako, ang hirap i-focus, no? Yung ano, gawa ng camera. Okay guys. Maraming salamat sa panonood. At i-konsagra ko na sila. Okay.
Mahirap i-testing eh. Okay, maraming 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 salamat po. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa lahat.